Kathryn Bernardo, confirmed, buntis nga, at si Alden Richards ang ama. Huwag kayong mag-skip at panoorin nyo ang video hanggang dulo para malaman nyo ang buong detalye. Grabe! Hindi inakala ng lahat na ganito kabilis ang pagdadalang tao ni Kathryn. Totoo nga balita, buntis si Kathryn Bernardo, at si Alden Richards ang ama ng kanyang dinadala. Pero paano nga ba ito nangyari? At bakit nila ito inilihim sa publiko? Napansin ng marami ang kakaibang kilos ni Kathryn sa kanyang mga recent appearances. Madalas siyang nakasuot ng maluluwag na damit, tila iwas sa mga body-hugging outfits na karaniwan niyang suot. Bukod dito, naging tahimik siya sa social media, walang masyadong updates, walang usual na mga travel photos, at iwas sa mga events. Dito nagsimulang umingay ang usapan tungkol sa kanyang pagbubuntis. Matapos ang pelikulang Hello, Love, Goodbye, mas lalo pang lumalim ang relasyon nina Kathryn at Alden. Hindi lang ito simpleng pagkakaibigan dahil kahit natapos na ang promo tour ng pelikula, nanatiling matatag ang kanilang komunikasyon. Lumalim ang kanilang samahan lalo na nang parehong dumaan sila sa personal na hamon sa kanilang mga love life. Ayon sa kumakalat na balita, nagsimula raw maging espesyal ang kanilang koneksyon nang magkaroon sila ng pagkakataong magbond sa isang out-of-town trip kasama ang ilang kaibigan. Doon nila nakita kung gaano sila kakomportable sa isa't isa, kahit walang mga kamera. Madalas daw silang nagkakaroon ng malalalim na usapan tungkol sa kanilang mga pangarap, takot, at mga plano sa buhay. Dito unti-unting nahulog ang kanilang loob sa isa't isa. Lumilipas ang mga buwan, mas naging madalas ang kanilang pagkikita. Hindi na ito tungkol sa trabaho kundi sa personal na oras na inilaan nila para sa isa't isa. Nagkaroon sila ng mga private dinner dates, late-night phone calls, at spontaneous getaways kung saan mas lalo nilang nakilala ang tunay na pagkatao ng bawat isa. Sabi nga ni Kathryn, "With Alden, I found peace and a kind of love that's different from what I've known." Hanggang sa dumating ang isang gabi na nagbago ng lahat, isang simple at tahimik na gabi, kung saan nagkaaminan sila ng tunay na nararamdaman. Hindi ito planado, hindi rin ito bahagi ng script ng pelikula nila, ito ay totoo. Sa mga sandaling iyon, naramdaman nila na mas matimbang ang koneksyon nila kaysa sa anumang iniisip ng ibang tao. Makalipas ang ilang buwan, doon na napansin ni Kathryn ang mga pagbabago sa kanyang katawan. Nang makumpirma na niya na siya ay buntis, agad niyang sinabi ito kay Alden. Hindi naging madali ang pag-uusap na iyon, pero pareho nilang tinanggap ang sitwasyon na may buong pagmamahal at responsibilidad. Bakit nga ba nila inilihim ito? Ayon mismo kay Kathryn, "We made it a secret for a while because we're not yet ready for the public to know due to our career and people might take it as a bad thing." Dagdag pa niya, "It's not something we planned, but it's something we both embraced with love and responsibility." Samantala, nagbigay rin ng pahayag si Alden tungkol sa issue. "We wanted to protect our peace and focus on what truly matters, our relationship and the new life we're about to welcome," sabi niya. Dinagdagan pa niya, "Hindi namin intensyong lokohin ang publiko.
Pero gusto lang naming magdesisyon para sa sarili namin ng walang pressure mula sa iba. Ngayon, malinaw na ang lahat, wala nang haka-haka, at kumpirmado na ang balitang ito. Ang tanong ngayon, paano ito tatanggapin ng kanilang mga fans, at ano ang magiging epekto nito sa kanilang careers? Kung nagustuhan mo itong video na ito, please make sure to subscribe and huwag mo na rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest chika.